Dili man diri ang pasaka dito sa ibabaw sa buntod. Diri ra kita sa ubos. Sayang. So, rock formation. No? Dagag baki diri ba bakbak.
Ah, pwede pa malulo dire. Lalong sa ang kuan ba? Swimming pool. Lalong kina bakit yung kita ang kuan.
Swimming swimming pool.
Mo ni katong nasa libro.
Span.
Grabe ba?
Karon ra kita taon, di na kita kabalik aning lugar pon, makauli ta.
Di, makabalik kita sa buhi pa ta.
Og makauli di na kabalik.
Di, murag tambag ngipon diyo.
Astang layo ah.
Aw, makaskit ang ngipon di ba?
Naman.
Ah, panyawan oh.
Ay, kapait ana oy.
Patulo ra sa mata.
Nindot kay ilang kondre guys kay oh ilang gi-preserve ang preserve jud nila. Ang kahoy dagko kayo. Landong.
Wala na anak niya sir.
Ano anak pero maangin man.
Jel, papit makanaog man ta no.
Gwapa po kayo yung asawa.
Picture ta kadali dihaw.
Sige.
Nya ato ta sa iyang balay.
Oh, ato kita kay mo ba itong tuyo ni.
Ay unsa pa may last na to niya? Matos ta dito sa tumoy. Balik ra taon niya diha.
Napa ba di padulong dito?
Balik balay ani day.
Turaw na may kuan dito.
Ay, oh, na, abay.
Asa man jud ilang balay? Diyan, lusot dito.
Ano may nagtrabaho diya?
Ay na may building day diha oh.
May building diya.
Outside na siya diha.
Hintay na to ada da takan ha diha.
Yo.
Dire ra ta.
May mabao na diya. Oh, swerte swerte sa una.
Gagi. <laughs>
Pero ba na itong kauban ng mga tayo? Dili nag kuan og kanang kuan kanang hapin-hapin ako amigo.
Unsa?
Pilipinista man ning kuan.
Kining bantay ani.
Naga kuan.
Okay, Pilipinista man to siya no.
Oo. Na si hapin-hapin gikan diri.
Eh.
Okay, still mapping. Pagka pa sa kural ba?
Kaniyo dako mo kay ni unsa kaning kahoy oh.
Ito mo nilawaan ba?
Ah, dili oy, lahig dahon bay.
Grabe dininas ka biyak. Buyag.
Lahig dahon.
Wag gyud labot na na.
Wala eh,
Naturong ba yo? Ay, iro ni na.
Oh, taronggoy oh.
Iro mo diya.
Pero gusto gid mo makita unggoy ato sa kuan. Bituon.
Ah, katong gitu ana mo bay.
Wala mo ka bantay dito.
Grabe, apo gyud pong vlogan dito, por. Ano ba yung dagat kating ninduta gyud.
Sayang atong stick di magamit. Oh. Nagkuas kahoy diri. Nindot kay diri bay <laughs> tambayan. Oh.
Tugnaw kay bay.
Nindot kay tambayan. Naray naiga.
Di kay mga problema.
Kani na ni sulod ba? <laughs> Nani.
Naayos.
Oh, dako kay kahoy pero patay na ni siya nga kahoy oh. Pero
Ay, wangwang ilalo mo eh. Ay problema dili na ka magpabugnaw.
nara pod patay na pod na siya nga kahoy. So wala gyapon lagi putol. Sa uban pa wala na, nasugnod na. Kita na ko sa inyo ha.